Hi guys, what's up? Magandang gabi po. Nakita nyo na po ba yung exchange rates ngayong araw? Medyo bumaba po siya ng bahagya. So based on that po, magbibigay po tayo ng halimbawa kung ano nga ba yung magandang wallet gamitin sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas. Kumbaga magbibigay sa atin ng benefit or advantage. So before we proceed guys, again, I'm asking your kind support to please baka naman pwedeng paki-follow and share na din para at least malaman ng ating mga kababayang O F W. So proceed po tayo guys sa video. So dyan po sa baba, makikita nyo po dyan yung sample na ginawa ko. Let's say magpapadala po tayo ng dalawang libo. So halos listed na po dyan yung bangko or wallets dyan sa post na po yan. Makikita nyo po dyan yung each bank current rates at pati na po yung remittance fee. So based on that post po, let's say two thousand na sahod na natitira sa ating papadala natin. So babawasan pa siya syempre ng remittance fee o yung tinatawag na charges. Makikita nyo dyan guys, may mga bangkong walang fees like ng Barq at like ng Tiqmo. Yung Tiqmo kapag above one thousand five hundred na padala is free po siya. So the rest are napakalaki ng remittance fee. Makikita nyo dyan is seventeen point two five. Halos lahat is seventeen. So napakalaki po niya. Napakalaking impact para po mabawasan yung padala natin. So after deducting that remittance fee na makikita nyo dyan, so yun na lang po yung matitirang ipapadala natin sa Pilipinas. So based on that na natitira, multiply po natin siya sa current rate ngayong araw. So base sa pag-multiply sa current rate, makikita nyo dyan guys sa post na yan na magbibigay sa ating ng advantage ay ang Barq, yung wallet na Barq po kung saan kapag nagpadala ka ng dalawang libo, makaka-receive ang pamilya mo ng thirty thousand four hundred forty. So pumapangalawa po yung Tiqmo, pangatlo yung Alinma Pay, pang-apat po yung, yung Mobily Pay, panglima yung S T C Pay, OrPay, Fawry, Al Rajhi at panghuli po yung Injaz. So di ko pa lang po malaman kasi yung Injaz bigla pong bumaba yung rate, nasa fourteen point nine nine siya. Kahapon is nasa fifteen plus po siya. So base po dyan guys, makikita nyo din dyan yung hidden charges o back-end charges na tinatawag. So yung Alinma Pay, based po to sa experience ko guys, may back-end charges po yung Alinma Pay na around seventy pataas. Ganon din yung OrPay, ganon din yung Al Rajhi, ganon, ganon din yung Injaz. May mga back-end charges siya pagdating sa Pilipinas. So base dito guys sa post na to, so we can conclude that Barq po yung magandang gamitin sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas. So again guys, disclaimer lang po, this is not po a recommendation or suggestion na gumamit kayo ng Barq. This is only my opinion lang po. So it's up to you kung gagamitin nyo po yung wallets na yan po. So for me, mas magandang gamitin yung Barq kasi magbibigay sa atin ng benefit or advantage kapag magpapadala tayo ng pera sa Pilipinas. So ayun guys, I hope that this video po nagbigay sa inyo ng guide or information about the rates and about the wallets po. And sana po if you like that video po, please again, don't forget to follow and pakishare na din po. So maraming salamat. See you in the next video.